Meron din.
Batiin mo.
Irishay mase, si mase, gumbawa nga demonyo ka.
Hindi ganyan.
Ay, hindi ba ganun?
Kasi yung demonyo ka, Tagalog yun, di ba?
Paano ba yun? Oo.
Simansan, ah, uh, nga, tanjobi na dagara.
Oh.
Simansan, ukininang.
Ah, yun ba yun?
Yes.
Saan siya galing sa Oki?
Ninang. Hindi. Oh, baka isipin nyo, mga salita nyo lang yun ha. Japanese din po yun, Nihongo yun. Ang, yes.
Okinawa kasi, di ba? Okinawa.
Yes, ang okini sa Japan means malaki.
Oo.
Yung nam, parang Ajinomoto, masarap, mm, nam-nam.
Oo, ganon.
Ganon.
So, malaking masarap.
Yes. Ma ako, malaking masarap. Yes.
Ayan, oo, di ba? At pero bago ang pakilala muna tayo, syempre, Boobsie, baka yung iba naman di tayo kilala, di ba?
Okay.
Ako pala si Donita Nose, ayan.
And my name is Boobsie, ang batang B C, tambay ng P I C C, uminom ng vitamin C, kaya ang lakas ng aking pu puso, puso. Yes. <laughs> Kung ano, kung ano anong naiisip mo?
Oo, ayan. Ay, mga bata, hello sa inyong lahat, ha? Oo, ito nga pala. In fairness, mga bata, nakatingin sa'yo lahat.
Yes, hi!
Oo, si Boobsie to, hindi to si Jollibee, ha? Oo, baka iniisip niyo si Jollibee yan, okay?
Kilala niyo ako?
Oo, kilala ka.
Ako ang tunay niyong ina.
Di ba? <laughs>
Ang daming nagawa ng pandemic, ha?
Ah, bakit?
Da, hindi tayo naabisuhan ni Gob na ang Viva Zambales pala ay pabrika ng bata.
<laughs>
Daming bata.
Hindi, kasi syempre pamilya to. Kaya nga, di ba, pamilya magkakasama. Kasi nga, nakiselebrate sila kay Gob.
Pero ito,
Pero alam mo, ang ganda. Si Boobsie maganda ba sa personal? O maganda sa T V?
maganda po ba ako sa personal ngayon?
Ako na bahala. Ito, ala.
Okay.
O pumalakpak na may kasamang sigawan ang nagagandahan kay Boobsie sa personal.
Thank you po.
Pero nagagandahan kay Boobsie sa T V, mas malakas sa palakpakan at sigawan nga. Ay, sa T V ka lang pala maganda.
Kasi yung T V, maganda rin talaga yung pagkakagawa. Ikaw nga dyan, iba rin yung itsura mo sa T V.
Ah, talaga ba?
Ang puti-puti mo, tapos ang ganda-ganda mo. Tapos pagdating sa harapan, <laughs> may itlog ka din. <laughs> Ay, sorry, sorry. Akala ko kasi babae ka sa... Mukha ba siyang babae sa T V? Oh.
Oy, kahit sa personal, mukha naman akong babae, di ba? Maganda po ba ako sa personal? O mas maganda ako sa T V? Oh, mas maganda ako sa personal. Ikaw sa T V ka lang maganda. Kasi nga yung mga T V nila sira.
At least may salitang maganda.
Oo, at saka huwag mo sinasabi yung mga, ikaw dito, bastos-bastos mo talaga.
Di ba siya sa ano?
Oo, pero huwag mo na sabihin kaya ganda-ganda ko bigla sabi mo may itlog.
Kinakain ng itlog, protina yon.
Oo nga, pero huwag mo na sabihin yon. Wala po ako noon, ha? Babae po ako. Iho, oo, tingnan mo yung tingin niya sa akin. Yung tingin niya sa akin, ano? Oh, gusto mo ba maging tulad ko?
Okay ka ba? Paglaki mo, ganito ka na. Oh, okay, oo. Sabi ko sa'yo eh, oh, tuwang-tuwa, oh.
Na, na-amaze siya.
Ito pang isa, oh. Ang dami na talaga ngayon mga ano, mga batang nakatingin sa mga to.
Yes.
Hello, look at me. I am your future self, ha? Oo.
Sabi niya, whatever.
<laughs>
<laughs> Alam niyo po ba, kahapon pa po ako nandito, pero natuloy ako sa San Antonio.
Ano kahapon ka pa nandito? Ako last week pa nandito. Kami ang nagkabit ng mga yan.
Wala kahapon, naligo po kami sa ano, sa Santa Maria ba, ano yun? San Gabriel?
Oh, tinan mo, hindi mo.
Ano yun?
Ano?
San Miguel. Oh.
Ang alin, pinaliguan mo?
Doon kami naligo, ang ganda ng beach nila.
Doon ba nalilig?
Tapos ma marami ako naging kaibigan doon.
Doon?
Tinuruan nila akong mag-Ilocano.
Ay talaga? Turuan mo naman ako.
Yes. Yes, dito, kapag sinabing I love you, ay ayatin ka.
Oh. Oh, ay ayatin.
Tama po?
Tama, ay ayatin ka.
Oh, ay ayatin ka.
Oo.
Pag I love you too, pututan nak. Oo, maganda yun. Ano, ba't po kayo natatawa?
Tama ba?
Ano po ba yung putut? Kuya, ano yung pututan nak? Buntisin mo ako? Kaya mo? <laughs>
Naku, <laughs> hindi mo binubuntis, buntis na to, di ba?
No, busog lang to. Alam mo ba, sabi ni Gob, totoo bang kakantahan ako ni Miss Donita?
Oh. Oh.
O, kantahan mo. Ayan, nanonood po sila.
Ay, talaga ba? O, sige, sige.
Yes, kasama yung ibang mga politician.
Ah, okay. O, sige.
Naka-C C T V tayo rito.
Maga, ang ganda-ganda mo ngayon, Boobsie.
Thank you so... Ito naman, napabayaan ko.
Oo, ayan o. Tingnan mo, oh. An Kailan mo, oh, mamewang ka.
Napabayaan ko na nga eh. Oh.
Oo, ang laki-laki mong pongkan.
Talaga ba?
<laughs>
<laughs> Ay, oh, orange yata yung ano ni Gob.
Oo, tama.
Kaya nakiayon lang ako.
Red, red.
Red, orange?
Ayan, oo, red. Oo, ayan.
Bahala kayo.
Oo. Pero importante doon tayo para sa kanilang lahat.
Yes.
Oo. Sa Iba, sa tama ba Iba Zambales?
Oh. Iba Zambales.
Oo. First time ko kasi dito.
Tsaka medyo mahaba. Ang ganda ng daan nila rito, sobra.
Talaga?
Basta pag norte, ang gaganda ng mga daan. Ano pong sunod sa iba? Yung pinakadulo nito. Impyerno.
Huy!
Kasi ang layo eh.
<laughs>
<laughs> Dire-diretso. Walang, walang ganyan-ganyan.
Pero, ay, pero hindi, ang sarap. At saka ang daming gwapo dito. Ang, ang daming gwapo.
True.
Ayan, oh. Ayun, may gwapo kasi may asawa. Ay, may girlfriend na yan. Girlfriend mo ba yan? Inaakbayan mo? Maghihiwalay din yan. Oo, yung mga ganyan.
Sa bagay, oh.
Diyos ko, yung mga lalaki, mabuti lang yan sa umpisa. Pero pag tumagal-tagal na, magsasawa na rin yung mga yan. Ako, kilala ko yung mga lalaki.
Bakit gusto mo ba ng ka-boyfriend ngayon?
Siyempre, ako na mag, andito ako first time ko dito. So, andito na ako para maglandi na din, di ba? Oh.
Oh, ang daming gwapo. Di mo lang nakikita.
Ah, saan?
Basta ang dami. Kuya, tumaas nga ang kamay ng gwapo.
O, di ba?
O, di ba nahiya sila? Di sila talaga, hindi sila ganun ka ano.
Hindi kasi ayaw nila pag mayabang na gwapo sila. Pero ang dami ko nakikitang gwapo.
Ah, ah, ayun o, ayun o, yung nakaitim.
Oo.
Yan.
Asaan?
Yan, o, di ba?
Ay, nakaitim na mata? Ano?
T-shirt, ayan o, yan, yung ngumiti sa'yo.
Ay, ito, ito.
Yes. Gusto mo pagpuntahin natin siya rito?
Ah, oo nga. Pwede naman. Pakilala mo nga ako yan.
Kuya!
Ay, Pusi!
Halika kuya, come here. Oh.
Ayan! Ako!
Huwag ka na mag-jacket, kuya. Mainit, kuya. Mukha tayong tanga. Yan, halika rito. Buti na lang, tinanggal ko yung damit ko kanina.
<laughs> Sabi ko, di ba nga?
<laughs>
Sabi ko sa'yo, di ba? Kaya, kuya, dito ka to, saan ka pupunta? Ay, ayan.
At saka ang dami din gwapong pulis. Sir, pulis ka ba, sir?
Oo.
Putukan mo naman ako. Tatlo.
Hoy, ano yung sinasabi mo?
Bakit? Maglalaro lang kami. Ah, palapakan niyo po, Donita!
Uy, sandali. Ano, akala ko mapapakilala mo sa akin yan.
Ito nga. Ano po?
Nagkita na tayo dati sa Cavite.
Ba't po kayo nandito?
Ano?
Sinusundan mo ba siya?
Stalker kita, no?
Kasi nagkita, so, kinuha mo siya para sa'yo, hindi para sa akin.
No, para sa'yo. Pakikilala ko sa'yo si Donita, ha? Basta isipin mong mabuti kung anong meron ka, meron din siya, ha?
So, ano yon? Kasiraan ko.
Puso, puso. Pag mabait siya, mabait ka din. Halika. Donita, friend. May pakikilala ko sa'yo. Si Gudo. Ay! Anong pangalan mo, be? Christopher pala. Christopher! Si Rodel.
Ay, Christopher.
Palapakan niyo, Donita!
Sandali. Pati yakap mo naman ako agad. Ikaw masyado ka na mga ano eh. Ano, ano, parang kang tanga. Halika dito. Anong name, Christopher?
Christopher Pahanustan.
Ano no?
Christopher Pahanustan.
Christopher, paano na ang lahat? Ano? <laughs> Paano, anong apelyido mo?
Pahanustan.
Panos.
Pahanustan.
Panostan.
Oo.
Ah, ilan taon ka na ba?
twenty-six.
twenty-six? <laughs> Single ka ba?
Oh, sige. Kamusta sa tita ko, you know? Tsaka si, you know?
Ah, single ka. O, kasama, ah?
Oo, sige, sige.
Huwag kang kabahan. Ano ka ba? Isipin mo na lang mga isda lahat yan. Oo, nasa dagat tayo, ha? Si tita.
Pala to. Ayan, tama ba?
Apo, tita ko, si Tita Mary, tsaka mama ko.
Asan na mama mo? Eto, wala naman kami nakita sa harapan na tao ah. Mga upuan lang yan.
Oo po, ano. Baka, ano, sumira lang.
Ha? Ah, may nakikita ka bang di namin nakikita? Ano ba? O may problema ka? May pinagdadaanan ka ba? Wala naman?
Wala, wala naman.
Ah, okay. Nag-aaral ka pa ba?
Nagtatrabaho na
Saan?
sa Masinloc Power Plant.
Ah, anong work mo doon?
Bali, pasok ako biglang electrician.
Electrician? Nako, baka ma-electric mo ako, ha? Ilang voltahe ka ba? Gano'n. Ah!
Oh,
Ayan. May girlfriend ka wala?
sa ngayon po wala.
Okay, sige. Ganito na lang. Ako na lang girlfriend mo muna ngayon dito. Okay lang?
Okay lang.
Okay lang. Walang problema, pareho naman tayo lalaki. Isipin mo na lang kumpare mo ako, ha?
Ano yon, baby? Ba't ganito ka magsalita?
O bakit?
<laughs> Okay, gan- kakanta lang ako, ha? Pero kunwari mag-girlfriend, boyfriend tayo. Tumingin ka sa akin. Tapos, kunwari magkaaway tayo.
Oo, mag
Oh, magkaaway tayo. Tapos, ang gagawin mo, syempre, ang mga lalaki, lalambingin yung babae para magbati. Ganon, tama?
Oo, sige, sige.
Okay, so ngayon, kung saan ako pupunta, sundan mo ako. Tapos, ikaw bahala kung anong gusto mong gawin sa akin, ha? Para magbati tayo.
Oo, sige, sige.
Okay. Huwag niyo nahawakan yan. Ano ba yan? Ako nangahawak, ha? Ayan. Ka dito, dali, habulin mo. <laughs> Isang kanta lang to, ha? Yung love song na lang. Yung kailangan ko ikaw para ano. O, yan ha, dito ka.
Na rito, any volunteer, Ta- sampung lalaki. Kailangan eighteen pataas, yung wala nang huli. Wala nang kulong. Ikaw, punta rito. Mahiyain po, mamang pulis. Ay, ma, at, ma'am, mahiyain po ba yung mga, ano, Ilocano? Mamang pulis, pakidampot nga ako ng sampu. Kasi sa inyo matatakot yan eh. Oh, pengi akong sampu. Any volunteer, come on! O lahat, may premyo. Mag-uuwi ng tigwa one thousand. Dali! O, punta na dito. Pag alam yung kayo ang uh, gusto pumunta, punta na agad.
Oo, ayan.
Punta na. Dali. Dito tayo.
So, one thousand to, Boobsie, galing sa'yo.
Tag yes, tagwa one thousand. Punta, punta, akyat. Dali, akyat.
Pero yung, yung edad ba, ilang taon dapat?
eighteen pataas, yung wala nang kulong.
Okay, sige.
Okay?
O, ayan, ayan. O, ilan na sila? one, two, three, four, five, six, Seven, tatlo na lang.
one, two, three, four, O, ito pa, tatlo.
Ayan, tatlo na lang. One, two, isa na lang.
O, yan, okay na yan. Sige, sama mo na yan.
Ay ka, halika na, opo.
Okay na po. Hala, kuya, di ka pa nasama sa Tokhang. Ay, charot lang.
Ayan, grabe.
Doon, doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Yung mga kinuha natin, parang ano, si tatay, oh.
Hello na, tatay.
Tay, kaya pa ba? O kailangan na ng ano, ng wheelchair?
Maintenance, maintenance. Okay.
Kaya, kaya daw, kaya.
Ganito po ah, kada cross, isang tao. So ako pahingi yung ano, dito po oh. O kaya isang box na lang, isang box. Yan. Kada isang box, be.
Urong papaurong yan. Dito kayo.
Boy, doon.
Sir, dito kayo, sir.
Yan, doon. O kita mo, ang gagwapo ng mga Ilocano.
Oo nga, Boobsie, parang ano, nahirapan tuloy ako.
Okay.
Parang,
Okay, ganito. Mag-hep-hep hooray po tayo.
<laughs> dali, dali lang muna. Oo, ito na ba yung lahat? Todo na ba to?
Todo na yan.
Oo, nako, Diyos ko, oh, parang delikado tayo dito, no? Ay, si tatay, oh, ibang forma, oh. Oh, gwapo. Ay, Diyos ko, oh, Diyos ko. May bala ka na dyan, Boobsie.
Okay, ganito ha. Alam niyo naman po yung hep-hep hooray, di ba? Yung hep-hep, palakpak po sa baba. Yan. Tapos yung hooray sa taas. Okay? Ganyan po ha.
I-sampulan mo muna.
Okay.
Hep, hep. Sundan niyo po si, ano, si Boobsie, ha, sa gagawin niya. Hep, hep. Hooray! Taas pa. Hep, hep, hooray! Si tatay parang hindi. <laughs>
Gumagalaw ka pa ba, tay? Oh, gumagalaw pa.
Ha, tay, hep, hep, hooray, tay. Hep, hep. Hooray! Ya, ay, mataas!
Okay. Gan ganito pala.
Kilalanin mo na muna yung mga pangalan.
Magpapakilala, magpapakilala kayo tapos sabihin niyo kung saang barangay kayo. Ngayon, kung alam niyo taga roon sila, palakpakan po natin, ha? Suportahan natin.
Oo, sige.
Okay, go.
Mula dyan.
Raymond Avistado po from Piling, Botolan, Zambales.
Botolan! Konti lang ang botolan. Samantala ang daming boto nito. Bot, botolan.
Iba yun, te.
Ay, iba ba yan? Okay.
Ide Rivera po, from Amungan, Iba Zambales.
Iba.
Iba.
Yuki Ganaban po, from Masinloc.
Sino?
Masinloc.
Ah.
Frank,
Ano po tayo? Un- ulitin natin.
<laughs> May hangin kasi.
Frankie, Frankie Taon po, Barangay Cabangan, Zambales.
Ah, mayroon din.
Ian Villahorta po from Olongapo City.
Oh, dito naman, papagano na. Pangalan, sir?
Sam Ferrer from Barangay Culiat, Masinloc, Zambales.
Oh, Masinloc din.
Marviluna from San Felipe.
San Felipe.
John Atanaso uh, from San Felipe.
Jonathan?
From San Felipe.
San Felipe din.
Adrian James Diaz from Candelaria, Zambales.
Candelaria, Zambales.
Alfie Estrada po, sa Dos, Santo Rosario.
Ah, may Purok Dos pa, Santa Rosario. Ikaw na kay Tate.
Tay, kagatan ka.
Santa.
Oh, lagot ka. Oo.
Nananakot ka, ha?
<laughs>
Okay, ganun lang po, ah, kasimple.
Oh, hep hep hooray!
Ano pala, sabi pala, one thousand ang mananalo, yung mga out, tigwa one hundred lang. Parang pa-birthday na kayo.
Mga hayop mo talaga.
<laughs> Sabi nito, five hundred naman sana.
Oo. <laughs> May bata na. Eh, kung gusto mo, diba?
Okay, ganito.
Oo.
Ganito na lang. Isang hep-hep, hooray, then papasok tayo sa ating uh, palaro, okay? Hindi na five hundred, hindi na one thousand, kundi five thousand. Yung mananalo, ha?
Ay, talaga ba?
Then, yes, kung mananalo kayo sa mga katanungan, five hundred kada tamang sagot.
Tama.
Okay?
Correct, correct.
Na- tayo naintindihan tayo? Okay.
Okay, okay.
Okay, ganito ha.
So, ganito gagawin.
Ganito. Kailangan natin magkaroon ng ano, kasi G M A kami galing parehas eh. Alam niyo ba yung Family Feud?
Oh.
Okay. Pag alam niyo ang sagot, pipindot agad sa buzzer.
Okay.
Pero wala tayong electrical buzzer sa harapan niyo, kaya kukonect tayo sa D J's booth.
Oh.
Okay?
So,
Just, ang pipindutin niyo, sarili niyong pag-aari. Just press your own, then the buzzer will come. Okay?
so parang may Bluetooth tayo dun eh.
Yes.
Oo.
Okay, sir. Press your own.
Try lang po natin.
Buzzer, D J, buzzer.
Buzzer, buzzer.
E, ganon. Sir, what? Yan.
Yan.
O, tingnan niyo sila kung, tingnan niyo sila kung pipindot sa buzzer, ah, go.
Isa pa, isa pa. Check, dali, check ko lang yung wirings. Okay, okay na, okay na. O, yan, sir, check mo.
Okay. Pangalawa. Okay, pangatlo. Pangapat. Sandali lang. Tumunog ang buzzer pero hindi mo hinawakan. Nagkaroon tayo ng technical problem. Okay?
Talaga ba?
Yes, kailangan kasi sensory, di ba?
Yan. Ipe-press, oo.
Go. Tay?
Ay, wow! <laughs> Parang ground, parang grounded yung kay tatay. <laughs> Parang, <laughs> parang grounded.
Okay, sa'yo, boy. Okay?
Ayun.
Okay, very good.
Oh! Tumutunog na lahat.
Eto ha, diretso tayo agad. Taas ang kamay. Pag alam nyo ang sagot, pindot agad. Okay? Pag tama ang sagot, may five hundred agad.
Correct.
Taas ang kamay tayo.
Taas ang mga kamay.
Paunahan lang po ito. Question.
Number one.
Audience, kung alam ang sagot, please no coaching. Hayaan natin sila ang makakuha ng tamang sagot.
Sino kumanta ng kantang to? Tingnan mo kung sino mauna. Ah. Di ko kayang tanggapin. Oh.
Ito, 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 ito. Yan. Oo. Sino ang kumanta?
Aegis.
Aegis. Okay.
Mag-steal. Pwede mag-steal ha. Pag mali, mali.
Ah, hindi na. One, one question, one answer lang.
Pwede pa yun. Sayang naman eh.
Ganito nga, kapag mali ang sagot, pag mali ang sagot,
Bakla pala. <laughs> Itong hayop na to. Sumigaw. Hoy, bakla ka pala! <laughs> Sabi namin mga lalaki tinawag na bakla pala to.
pag mali ang sagot, makinig.
Oh.
Ako pipindot sa buzzer nyo. Okay?
Oh, since mali siya,
Madadamay lahat.
okay.
Okay. So, pagbibigyan muna natin dahil ang tamang sagot ay April! May rihino pa. Dapat kompleto.
Yes, dapat kompleto. Nakakaloka na.
Okay.
Aegis ka dyan, bakla ka.
Bili- bilisan natin ng konti, ha.
Bilis, go! Question!
Hanapin ang sumusunod sa kantang to.
Okay.
Tay, kamay mo, tay. My toes, my knees, my shoulder. Okay.
Walang tumunog na buzzer.
Eh,
Ayan.
My knees. Okay. Hanapin ang sumusunod sa kantang to. My toes, ito ang my knees.
Those my, my shoulder.
My shoulder, my head. Ayan, mali kayong lahat, kaya damay-damay to. Ta kamay yung sa likod, kamay sa likod.
Okay. Ha.
Be, be, dito be.
So, nagkamali, parusa.
Okay?
Yan.
Parusa. Lahat po, lahat po kayo, ano, ma, madadamay talaga.
Parusa.
Okay? Okay. Ayon po sa aking mga nahawakang ulo ng balita, wala akong namumuong bagyo sa Iba, Zambales. So, safe tayo maka...
Mainit, mainit-init ang panahon ngayon.
Yes.
Tama, okay.
Okay, for one thousand pesos.
Next. Taas ang kamay.
Taas ang kamay. Magbigay ng tatlong kilala sa showbiz na tinatawag na kuya. Okay?
Oh, ito na naman si Mame. Oh. Kuya.
Kuya Will.
Sa time's up.
Tayo sa bakla.
Okay. Kamay, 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 kamay.
<laughs> Puro kasigaw.
Okay.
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 Bak
Alam mo si tatay nakaganon na rin.
<laughs> si tatay, gusto-gusto magpabasa. <laughs>
<laughs> Alam mo, sir, medyo nawawala na po kayo ng galang kasi tumitigas na ulo nyo. Well, salbahe to si sir. Mainitin ang ulo.
Boobsie!
Ganun talaga. Okay.
Okay, next question.
For five thousand pesos, wala nang kamay.
Bigyan nyo na lang ako ng dahilan or bakit. Question. Papasok ang twenty twenty-five. Dadaan ang February. Kasama doon ang February fourteen, araw ng mga puso, araw ng pag-ibig. Kung hahalikan ng lalaki ang isang babae, saang parte ng katawan nito?
Sa labi.
Lips.
Love.
Bakit?
Para ano po, sweet.
Sweet.
Hindi na pwedeng ulitin.
Okay.
Yakap.
Hindi, kung hahalikan lang.
Nasa pisngi po.
Pisngi, bakit?
Pisngi.
Para hindi niya ako makalimutan.
Ah.
Ah, pwede. Next.
Sa noo po.
No.
Bakit?
Para sweet.
Sweet.
Para sweet lang. Tay,
Sa labi po.
Sali.
nasabi na po.
Bawal po ulitin.
Sa sa pisngi po, pisngi.
Marami pong parte. Pwede po sa ano. Sinabi na rin po.
Sabi na rin po, bungol ka ba, tay?
Oo. Gusto niyo po sa pustiso. Yan.
Lips, pisngi, noo.
Noo. Kilikili. Pwede po.
Sa ano po, puno ng tainga.
Puno ng tenga dito.
Okay.
Te.
Sa tenga. Sa,
Bakit po?
Sa tainga po.
sa tenga. Para marinig daw niya sinasabi.
Para marinig po, marinig niya pong sinasabi.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Ah, galing ah.
Sa pepe na lang.
Huy! Bakla ka!
Ay, opinion niya yon. Oh, okay lang naman.
Bakla! Shoot! Shoot ka!
Wala akong bastos dun ha, kasi parte po yun ng katawan.
Oo! May mga jugets, bakla kayo.
Okay lang yan, napag-aaralan yan sa school.
<laughs> Oo, puti.
Bakit, Pepe?
Para sweet na agad.
Oo, talaga.
Sweet din. Tay, kung hahalikan niyo ang isang babae, bakit hindi niyo po gagawin?
Hindi, tay, kung halikan niyo po ang isang babae, sa tingin niyo papayag po ito.
Sa kamay, para
Oh, sa kamay.
Kamay, bakit po kamay?
Ayun.
Sa kamay rin po.
Nasabi na nga. Pag sinabi na, hindi na pwede.
Hindi, baka, baka sa kaliwa sa kanya, sa kanya sa kanan. Dalawa naman ang kamay.
Sa kaliwa, sa kanan.
Oh, kanang kamay.
Tanda, tanda po ng pagmamahal.
Ay.
Okay. Kayo, be?
Sa ulo po.
Bakit?
Paggalang tsaka alam niya po na safe siya sa akin.
Ay, taray.
Oh.
Ba ganon?
Sir.
Sa pisngi.
Ta sabi na po,
Pisngi, nasabi na po ang pis... Okay, ulitin ko po ah. Meron na pong nagsabi ng uh, lips, pisngi, noo, tenga, pepe, kamay, kamay sa kaliwa, ulo.
lips, nge, tenga.
Nasabi na nga po yung pisngi, pepe, sang kita eh.
Pwede po sa palad, sa, sa braso, sa balikat, sa leeg, yan.
Kahit saang parte, saang parte.
Sa nood, sinabi na rin po.
No, nasabi na rin po. Isa na lang, jackpot ka na, kutos ka sa akin.
Sa leeg, yan.
Leeg. Bakit leeg?
Para niya makalimutan po.
Oh.
Oh, pwede makalimutan. Sa paa. Paa. <laughs>
Paa. Bawal na po yung paa kasi ang paa po eh, senyales ng alipin. Diba? Ituhod natin.
Ituhod natin.
Ah, tuhod. Oh.
Para pag pagmamahal niya.
Pagmamahal tuhod.
Pagmamahal.
Daddy.
Sa dila.
Sa kilikili po.
Dila daw siya. Ah, kilikili.
Opo.
Bakit kilikili?
Kasi ah, kasama na po yung
Bakit kilikili?
kasi ah, kasama na po yung
Pawis, pagmamahal, lahat.
andyan yung kiliti, yung kilig, yung kunting ongol.
Ay!
Ah, okay. Akin na yung tissue, be.
Magaling.
Okay, lahat ng sinabi nyo, gagawin natin ngayon.
Okay.
Okay?
<laughs>
Pepe ka, ha? Ikaw din.
Bakla ka, gusto mo yan, ha? Nga demonyo ka.
Okay.
Oh.
Unahin natin si tatay. Kamay.
Okay, kamay.
Iba Zambales, magbilang!
One! Three! Yan.
Kaliwa. Magbilang!
Oh, nakaload pa.
Noo, noo, noo.
Noo.
Magbilang!
Sandali, pag sa noo, ako na.
Ay, ikaw na, go.
Ayan, kasi may paggalang, diba? Ayan. One, two.
Yan. O, pisngi, pisngi.
Ayan. Okay. Oh, sa pisngi sa'yo na yan.
Sa'yo to. Sa'yo to.
Si Pa.
Pisngi, okay.
Ayan. Oh, pisngi, dali na.
Okay. Magbilang! Yan.
Hmm.
Okay, saan ka tayo? Tenga, tenga.
Ha?
Tenga, sa'yo din to.
Ha, bata? Sa'yo na yan.
Sa sa'yo na to.
Hindi, sa'yo na.
Sa'yo na.
Busog na ako.
Okay, tenga po ako.
Yan.
Magbilang!
One!
Okay.
Yan.
Next. Saan ka?
Sa ulo.
Ulo. O, ikaw na ulo.
Hindi, sa'yo na. Gusto mo tanggalin ko muna. <laughs>
Huwag mo tanggalin, be. <laughs> Baka malaman nila na ako yung tunay nilang ina. Okay. Magbilang!
Wow!
Okay.
Next.
Daddy, leeg.
Leeg, sa'yo. O, ayan.
Sa'yo, sa'yo na.
Hindi, sa'yo na. Okay na ako.
Tayo na ako. Okay, magbilang!
One, two, three! Oh.
Wala, kinikiliti si Ningning. Saan ka, kuya?
Oh, eto na, sir.
Tuhod.
Sa tuhod.
Okay.
Oh, tuhod. <laughs> Sa tuhod.
Halika, kuya. Magbilang!
Yan.
Yan.
Ang sarap, di ba? Lasang crispy pata.
Kilikili ka, sir.
Oo, sige. <laughs> Kilig.
Ikaw na, be.
Ikaw na. Kilikili. Sir, mamili kayo. Kilikili niya, kilikili ko.
Ah, kilikili po niya.
Yeah, ikaw. Go.
Sandali, tissue nga. Punyeta ka, Boobsie. Hayop. Ay, ito puti, oh.
Okay.
Bilang!
<laughs> Ay, fairness kay sir, wala siyang arte.
Okay, so meron na lang tayong lips at saka pepe.
<laughs>
O, lips muna, lips. Halika rito.
Ayan, halika dito. Gusto ko to.
Be, katuwaan lang to, be. Kung
Kaninong lips? Sa kanya lips ko. Kahit kanino, oh, lips ni tatay. <laughs>
Okay, o ganito ha, gagawin natin ano, may twist tayo. Kunwari magkakasalubong tayo ng di natin nalalaman. Makinig ka, boy. Mahuhulog tong tissue. Sabay nating dadamputin. Pagdampot natin, magtatama ang ating mga paningin, tataas tayong ganyan, then parang magical. Unti-unti maglalapit yung labi natin, ha? Walang laway, walang dila, smack lang, okay? Okay. Ganito, di ba? Lights, camera, mag-a-action. Instead na action, ang sasabihin po or isisigaw ng lahat, Happy Birthday, Gov June. Okay po ba? O sample. Lights, camera!
Camera! Naku, ang dami-dami natin, oo.
Lakasan po natin. Nay! Tay! Kasali kayo dyan, ah! Kasali din kayo dyan, ah! Batiin natin si Gov June, okay? Lights! Camera! Very good. Yung mga ganyan, ha? Okay. Tapos, D J music. Okay, one more. Eto na. Lights, camera, music.